Ito ang scene ng Can't Buy Me Love na favorite na favorite ng mga netizen dahil dito na nakikita na na-in love na si Caroline kay Donny Pangilinan. At meron pa sa scene na ito na parang wala sa script na parang nakainom ng tubig si Belle at talagang todo ang tawa ni Donny rito. Parang prom date lang ang peg na ito dahil si Stephen ang unang nagyaya kay Ling. But sumama siya kay Donny Pangilinan. Kita naman sa scene na ito na napakasaya nila, hindi mo makikita na si Caroline at Bingo to. Dahil makikita mo sa dalawa na parang si Donny at Belle lang. But wait, merong bagong upload si Belle Mariano kasama ang kanyang mami at ang kanyang kapatid na babae. At kitang-kita para yung sa unahan ay kasama nila si Donny Pangilinan. Dahil lahat ng komento sa picture na ito ay si Donny Pangilinan ang nakita sa harapan.